Eh, oo nga no. Magkano binayad ko? 50?
Uy, may tatlo alas ka.
Oo nga. O, balik mo yung 30, boss.
Ha?
What?
Ay! Hindi na...
Miss Arlene, parang nagbayad naman si Budangski.
Ayan.
Ay, nagbayad ako.
Uh-uh.
30 na wala akong 30.
Wala, hindi nagbayad si Budang.
Shout out Sir Juanito Kalugkogan from Marikina City.
Ha?
Yes, thank you po sa mga nagko-comment.
Yeah, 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 yeah.
Magkano hits niyo sa umpisa?
Ah.
Magka, ah, uh, C50, tapos 20 ang dagdag, Miss Aubrey.
50. Ano na, Boss D? Pangit.
Pipinta pa yung tao. Ha? Ayan, ha?
Kiray, walang sa.
Hmm.
Sa? Ako naman dati.
Apo yo. Bebe.
Ang 30.
Hindi, nagbayad po ako kay Kiray ng 30. Oh, kanina ka Saldi, gusto mo maging friend si Kiray.
Hmm. Bakit?
Isa yung queen mo.
Tapon kasi ng tapon eh.
Kaya nga eh.
Yeah.
Ayan na po, nagre-live po siya, mga lods.
Hmm, sayang yung ano.
Kasi kanina daw nasisira yung live.
Hmm, ayun na
Ka-Engine TV, magandang gabi po.
Thinking Canonizado, shout out.
And kay Sir Bartolome Gamilde.
Luisa Osorio, shout out din po sa inyo.
Hello, Miss Vicky. Binawi ko na po yung 50, ay yung 30, kasi 50 yung binayad ko sa kanya. Sarap kalaro ni tatay.
Yeah.
Boss, di tinawag kang tatay.
No problem.
I want to have a child too, ah, boss.
Sabi ni Miss Aubrey.
No problem. Senyor Lord Steve. Star. Ay, star nga.
Tawa pa lang, busog ka na, sabi ni Miss Aubrey. Ah, okay na po, Bad Mokhtar ang kanan.
Yes.
Hindi niya naman po kinuha yung hits. Ah, gitna ako. Sorry, mga lods.
Kinuha po. Takaw na.
Ah, pin ko siya.
Sagasa.
Hmm.
Sagasaan kita dyan.
Sagasa.
oh, dito sa gasa.
Sagasa nga.
Da may 10 piso yun, no?
oh, sa gasa.
Napon ko na, boss din.
Taon na. Nasa 20s pa lang, Miss Aubrey. Friend Sir Francisco, good
Ayan, oh.
Dito na sagasa.
night. Diba?
Palitan mo na daw yung tawa mo, boss, di parang naglilihing di mo sa uh, anuhan.
Hindi ko na kailangan.
Ha?
Ah, dito pala siya. Pwede siya dito.
Oh, so, sa gasa.
Sinasagasaan ko yung bahay ni Bossy. Ah, putol sa 8.
Meron. Pinutol ko niyan.
Hindi sa tawa na ito para manahimik ka.
Ay, bastos. Kailangan ko star. Hindi, sapaw. Ah! I'm sorry.
Hindi ba? Hindi nag-interest.
Ini-star ko. Eh, tsaka 4 yun eh.
Hindi.
Quatro.
Ah, oo.
Aba ako. Di ko na nga sinapo kasi papabayad ko na nga lang sana.
Cheyenne, 40. Pero draw ka na lang.
Di ko madadraw.
Ay, naku.
Bakit?
Bakit?
Bakit? Adi.
Bakit ba natanong?
Ay, 4 pa ako eh.
Kahit na. Shit ka na lang nun.
Bakit ba budang?
Mhm. Alam niyo ba kung bakit?
o, bayaran mo na yung tatlong alas ko.
Tungit ako.
Sampu na lang yung bayad ko sa kanya.
Ako pa magbabayad.
Palitan, palitan ng taong boss, di palitan mo daw.
Oo. Ah.
It's mo, Boss D.
Para kang dumadaha.
Ah!
Ha?
Daming tawa.
Nakakainis ang tawa ni boss na nakakagulat na pa. Pwede papalit?
Kakatawa niya po ng ganun, Lods, na adapt ko. Nakukuha ko na yung ano kung paano siya tumawa.
Grabe nga naman.
Sayang nga, visit. Okay lang.
Mamita, hello Miss Budang, good evening everyone.
Burley, dodraw ko naman na yun eh.
Malamig na gabi to everyone.
Unahan.
Yes, tawang kontrabida. Alam mo yung parang hirap, parang sarap sa kalin, mga ganon, mga lods.
Eight. Lima. Anim.
Aha.
Walo.
May palitan mo daw tawang mo, Daddy D.
Siyam. Po.
Daddy D.
Labing isa. Labing dua.
Mm-hmm.
Labing tatlo.
Salamat. Mm.
Tawang pang November 1 yan, Boss D, ah.
Sasakalin ko tong si Boss D eh.
Yahoo!
Pangit naman ng balasa ni Boss D.
Pangit. Ha?
Ano? Pangit ni Boss D. Bato. Nakakasakit ng ulo.
Ayan.
Mali pa.
Start the game.
Yes.
I'm sorry.
Panira pa.
Ay.
Visit? Kurati? Kurati siya? Sabi sa'yo, pangit ng bala.
I'm sorry.
Hindi pa ako nagbaha kayo.
Anong tinapon mo?
30, 60, 90.
A- anong tinapon mo?
Yes.
Tungit niya siya. oh. Bunot niya, king.
Ayun, Miss Burley, kahit saan dalhin.
Oh. 90. O, sinuwerte.
Oh.
O, sa'yo na yan. Saya ko doon.
Ano sukli mo?
Royal.
Bilis ha.
Royal nga. Eh, mamaya ako magro-royal dyan, boss. Oh, 90, 90.
Yes po, nagbayad na ako kanina.
Hits mo.
Kaya 90 hits. Hindi.
Kala ko, hits mo. Tuwan-tuwa ka.
Sunog.
Magkano?
90 daw, boss T.
90. Ayan.
Pag nag-comment kayo, Lods, libre niya na ng 10.
Ay, grabe naman. Sa Di Calva, laki naman yan. Hindi namin kaya yan.
Oo nga, Miss Cristeta. Ang ganda ng card.
Miss Nikki Rodriguez, magandang gabi.
Nabigay pa talaga ni Buda.
Pangit talaga, Mr.
Oh.
Juanito Lapus. Pamerienda ka na, Mr.
Buhay pa pala si Sir Ednaz.
Salty. Nanalo ka pala ng 250k.
May isa, may...
Wow! Oo nga, Miss Beverly, napakatagal po, no? Tatay D.
Pa-Gcash ka na, sir.
Naiba na.
Wala na nagpapalaro, no? Ako magpapalaro.
Juliet Anabe, hello. Nasisira ulo ko sa'yo, boss.
Hindi ng concentration. Miss Sonia, hindi na nga makapag-concentrate kay ano eh.
Mawala na.
Oo nga, Meng Velasco.
Yeah, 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 yeah.
Oo, Miss Aubrey. Sa kakatawa ni Boss D, pumangit ang baraha ko.
Pinlay niya na eh.
Oh?
Pangit talaga yung bara. Huwag mo nang, huwag mo na sa akin, Nico, ano, sisisino pa
May easy ka pa, boss D.
Oo, malayo na ang narating ng 150 ni Miss Kiray.
ako. Uy, talagang pararatingin yan.
Ito siya. Tap.
Tapon.
Pa-Gcash ka na, Miss Grace Salvi daw.
Pareho pala.
Tapon! Yan. Huh?
Ewan ko, Miss Juliet Anabe.
Oh, hindi pa naging star.
Si Pandoy lang nagbibigay ng card namin.
O yan oh.
Ay, si Boss D pala. Ay, sorry, mali.
Yes.
Si Pine.
Ano?
Ay, paningit.
Sa, paningit ah.
Tongit! Gusto mo sa pawan pa kita.
Ganda naman ni Bukyang Kang.
Ay, bullshit na.
Sunog!
Ang dami kong bayo! Alam nga, hindi ko naman na.
Siya, sinerte kasi sa tawa mo eh.
Oh. Bullshit na kiray na to.
Sabi ko sa'yo, kinakabahan na ako.
50.
Nakukuha ko na yung tawa ni boss.
Ay, tara.
80 kay Boss D.
Kano?
Kinsana!
80.
80.
Bullshit.
oh, hits ka na, boss D, ha?
Hindi, it's true.
Hits ko na.
60, 70, 80, 90, 100. Ah, keep
O talaga, Miss Milky. Nice naman.
Hmm.
Ay.
May royal. Wala siyang royal, Miss Janet.
Ah, 50.
Kulang ng jack ata yung royal niya.
Ay.
Bullshit na yan. Wala, dalawa yung bahay ko, di ako
Yes, it's na po
Oh, Miss
nagbahay.
Kiray.
Amalia.
Kinchana, ta na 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 na.
Hi, Miss.
Sunog. Ta ta na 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 sunog.
hmm? Nadalawa na ako sunog ah.
Ano kayo magandang kanta para kay Boss D
Uy.
Ay, di na ako magano.
I'm sorry,
Three.
Ah, hindi na ako magano.
my love.
Antimano, magbabahay na ako. Bullshit na. Ah, bullshit kayo ah.
Two point.
Ah, bullshit kayo ah.
Ah, dalawa na karatama na yan, ah.
Anong tama? Sige pa.
Sina si Boss D. Mapupunta ang tawa niya kay Kiray.
One hit pa lang, Miss Nelly. Yes, Sir May, hello.
Ay, magpapa-Gcash daw si Salvi Calva.
Oh.
Ah, hindi.
Kung masasagot niyo daw yung tama, yung tanong, yung joke niya.
Anong Gcash? Nga, sige.
Oh.
Boss D, saan daw dumadaan ang mga nananalo?
Ano, ano na?
Saan daw dumadaan mga nana?
Saan daw dumadaan ang mga nananalo?
Nananalo sa?
Loto.
It's a joke.
<laughs>
Bala ka dyan, Mr. Saldi. Grabe ka naman.
Saan dumadaan ng mga nanalo?
Oh, yan. Nag-isip ka pa. Oh, tulungan niyo kami.
Ah, Sana kasama yung mga viewers. Sana kasama yung mga viewers na manalo.
Ah, sa, oh, sana manalo din yung mga viewers.
Ano dumadayo na nanalo?
Correct.
Di sa swerte.
Saan dumadaan ang mga nananalo? Eh, di sa pinto.
Oh yeah, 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 yeah.
Ay, hindi po namin kaya, Miss Jovelyn. Hindi po namin kaya.
Ang alin. Kaya,
O hindi, kamukha sa amin. Hindi naman kami ano, sa sugal.
kayanin natin yan, bebe.
si Boss di sa Jollibee, bida ang saya.
Bahay na kayo. Ayaw niyo magbahay? Yan, magbahay ka.
Ano sino sa...
Isip na yan kay Raitang Barabas.
Kung gusto kong sakal.
Bahay kayo! Bebe. Draw mo na kiray.
Doon yung Jess, ah.
Hmm.
Wala ka dyan. Sabi ko talaga sa'yo.
Wala. Wala, di ba na mag-draw kiray? Tatakot kay. Ay.
Sige, magpa-gcash ka na lang sa mga ano.
Joke ba yan, Sir Louie? O saan daw dumada dumadaan yung mga nanalo sa sabong?
Mr. Saldi. Saldi ko. Ay, Saldi Calva. <laughs> Magpa-gcash ka na lang sa manonood. Sa kanila ka magtanong. Sandali, hindi na kami. Mga ano na lang, mga followers na lang para masaya naman sila.
Mm. Medyo nahirapan kayo do, Sir Saldi.
Oo.
Pero sana kasama sila.
Oo. Sana kasama sila.
Mo yan. Kasama mo na yan. Ah!
Sira.
Hindi pa kinuha.
Ay! Ako nakabunot. Sabong ko na lahat.
Sabi ko na nasa kanya.
Bullshit. Nasa kanya. Yes, wrong.
Tama.
Ah!
O yan o, anybody daw. Siya na daw ang mag-ano.
Tapos.
Oh, basic ko.
Kinchana! Na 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 na.
Mananapo-napo pa lang ako. Ayan, sapaw. Cinco, tres do, ay dos do, tongit, tongit.
Sixty, sixty ba?
Una ni Budangski.
Sixty.
Ay, ako na, una, nag-zero ako eh.
Ay, sa gasa ba yung Jason ba yung... Ay, okay na yun, mga lods.
Oo. Sixty, mostly.
Hindi ko
I'm
Bullshit.
napansin.
Nag-zero ano ko?
sorry, my friend.
Nag-zero ba ako?
Oo nga pala ko yung may bahay ng Jason. <laughs> Kasi isip ko kasi sa pawan agad si Boss D eh.
Oh, yeah.
Oo nga, smart.
Ah, sagasa yun eh. 30 yun eh.
Oo nga, Boss D.
<laughs>
Hindi, pasok yung nebe ko sa'yo eh.
Yes, Pandoy!
Kung din tumongit si Budang, ako yung tatongit.
Kolokoy! Nandito na si Pandoy Kolokoy.
60!
Tungit ako. May ko zero. Shit.
Oo nga, Sir Idlas. Eh, nasad ko kanina kasi si Budang eh. Pag may nabunot na Diyos, ita isa ko kay Boss D.
Wala, hindi ko ayusin yan hanggang mamaya.
One, two,
Hi, Mian! Oo nga, Sir Louie.
Katamaran.
three.
Pero kung di nagtongit si Budang, tong, mag, ako yung magtotongit.
Tungit pa rin. Magdodraw na ako.
Eh, hindi ko, hindi mapupunta sa boss.
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, may tatlong alas ba si Boss D?
Hindi.
Oo nga, Sir Alex, di ko napansin.
Hindi man tatlong alas yun, dalawang alas lang.
Sorry na mga lods, di ko talaga napansin.
Wala, alam pansinan.
Nasa akin kasi yung 9. Kaya pinasok ko.
Walang ayos-ayos, ha?
Okay
Ginusto ni,
Buisit talaga.
lang.
ginusto ni Boss din.
Okay lang.
Buisit na yung butang na yun. eh. <laughs> Tapon.
Oo nga, budang na.
Bagal mo naman butang.
Ang dali, nandito si Pandoy eh.
Gabi na. Oh.
Nagtumawag eh.
Magpapalaro ba si Pandoy?
Oh.
Ewan ko eh. Pan oh, palaro na naman si Pandoy!
Oo nga, Miss Vicky.
Yeah, boy!
Kung di nagtongit si Budang, ako po yung magtotong.
Anong palaro niya? Dalawang kwatro, isang alas.
Ano daw?
Huh?
Boss din, no?
Wala.
Huh?
Wala ako. Hmm. Di yan yung isa.
Juicy pa, Boss D.
Hmm. King. Yeah, boy. Hmm. Yes. Ewan.
Juicy ka pa, Boss D.
Sa viewers na lang, Pandoy, para happy sila.
Hmm, yan. Happy ka. Happy ending.
Hindi man, Sir Man. Visit ito eh!
Ay!
Quintana, na
Di ako
Naman?
na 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 na.
nagbahay, Boss D!
May bahay nga ako.
Quintana, bebe, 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 bebe.
Dal bahay ko.
Come to mama.
Paragos lang yun eh. Oh.
Ito ng bahay.
Okay.
Yes, yes.
Di naman down draw, Sir Louie.
Ayun oh. Ayan oh.
30, 60,
Visit yan!
Ang dalawa mo.
90.
Sa akin.
Ay, yung ano, boss, singit ko
90 bucks.
Oo.
sa'yo, no?
Hmm.
It's my hits, baby.
Pakialam ko.
Come to mama.
Magkano?
90.
Yeah. Di pa naman ako nag-bye, bye, bye.
Quintana! Eh, Quintana! Blango!
Kaya nga, Miss Hailey.
eh, muri tsaking Eh, muri tsaking Quintana.
Hinihintay ko yung 9. Kasi na,
Ayan oh, Quintana. Hits mo na. Hindi mo naman hits eh.
Hits ko na.
Hindi ah.
Bigay mo na, baby.
Hits mo!
Sino?
Yes.
Wala, walang hits. Hindi niya hits.
Oo nga, boss.
Shit.
Kaya nga, sayang. Bayad pa tuloy ng 20.
Dalawa alas, isang star po, 30, 60, 90.
Pag,
Tapon po kasi isang alas eh.
Wala pa kasi nagbabahay, Miss Venus eh.
hindi, pag, oo.
Kaya hindi pa ako nagbahay.
Ah, sige, lima daw ah. Magpapalaro si Pandoy.
Ano daw lima?
Gusto ko pandoy eh.
Okay.
Limang dos.
Bawi, bawi!
ano yung limang dos?
Sir Juliet, Miss Juliet. Sa mga ano ba? Sa mga players ba?
Pandoy. Pandoy, magandang gabi, Pandoy.
Sa, sa mga players din, mag enjoy sila.
Kwadro. Quintana. Ayan, Quintana. Ano, Quintana, Quintana, Quintana.
Kala mo Koreano, boss D eh.
Quintana, Quintana.
Na, kala mo, ano
Nalito na ako. Ano tatapon ko?
Bahala ka dyan.
eh.
Bahala ka dyan.
Ano ko yan, pangit.
Sige.
Wah.
O, lima daw ang pipiliin natin after ng live pahula, ah.
Ah, sige.
Tapos sa mga
Mm.
Ah.
nanalo, sa, sa inyo na lang kay, Pan, kay
Eh, Quintana?
Oo nga, Miss Janet, nag-enjoy.
Pandoy.
Mm, Thank you, Miss B.
oh, oh, Quintana.
Sa nag-enjoy ka naman.
ah, Quintana, Quintana, na, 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 na.
Tapos na lang ah.
Yan yan, kaya kinuha na agad ng budang.
Ayaw ka na, Boss D. Ayoko nang susunog ka.
Ayaw ko. Hmm, bahala kayo. Sunugin ninyo.
Ah, isa lang ba? <laughs> Kailangan kasi lima.
Buntan. Oh, may lahi daw bang Koreano si Boss D?
Kaya mo na yan.
Oo, Sir May.
Hmm.
Meron.
Quintana?
O, di ba?
Ngayon na, Quintana? Nga na, Quintana?
Lahing ano yan, Koreano.
Yes, mayaman pa si Pandoy. Lima, kaya mo na yan, Pandoy, para masaya daw yung mga ano, mga followers.
Eh. Oh, Jess. Hmm? Boy Sapaw.
Kaya ang si Boy Sapaw. Sapaw pa si Boss D.
Pandoy, scam ka na naman, manahimik ka dyan. Lima, mamimili tayo ng lima. Tapos yan niyo po kay Pandoy, ha, mamaya.
Siya pala may gusto?
Kaya nga eh. Mamaya knockout na yan, tignan niyo man.
Correct.
Quintana? Oh, na, Quintana?
Saan yan, Sir Randy? Kay Sir Alberto. Wow.
Ano ba, Jess?
Nagpa-mic ng alak.
Ba?
Enjoy lang, Sir Randy.
Hmm? Ano, baka.
Oh, hindi mo
Hindi yun,
One Jess eh.
nantay.
Toy.
Lalagay ko na. Hmm, Mada.
Bahay na ako.
Magbayad.
So, bali, lima pipili natin, Pandoy, ha? Oh, bigatin talaga si Pandoy, mga lods.
O, tinan mo, nilagay na.
Bala ka dyan, boss. Di ayaw.
Ay, pala yun. Hindi ko napansin.
Hmm?
Magpapahula tayo mamaya after ng live. So, subaybayan niyo lang po hanggang matapos ang live natin.
Bahala ka sa buhay mo. O, Quintana.
Lima lang nga, lima. Tig tigwa 100 pwede na yan.
Yan.
Okay.
Ay, aswang.
Swang. Oo nga eh, Sir Joey. Hindi ko napansin. Si Boy Sapaw. Sino? Putol na pala sa 5.
Lahat pwedeng sumali mga lods. Pa, hulaan lang yan ng cards.
Late ko na napansin, Sir Meng.
Lima ang ani natin.
Hindi ko nga na ano.
King na naman. Ay, doon, sapaw.
Broccoli.
Quintana?
Yan.
Ah, na, Quintana?
Si Budamski.
Yeah.
Wow, bigatin talaga si Papa Pandoy.
Guys.
O sige, kung gusto, 1,000? Sampu ang pipiliin natin.
Yan! Quintana! Ananing Quintana?
Sampu ang pipiliin natin mga lods.
Quintana.
Tongit!
Ala, di pa.
Ano marango?
Dalawa.
Sige. Quintana.
Hmm, siya.
Sige, budangs.
Laban.
Laban ka? Wala, yung papalaban eh.
Ano ba yon? Lima na, ilan ba pipiliin natin, Pandoy, sa palaro mo? Isa, alas na ako. Mm, alas kayo, panalo na kayo.
Huh?
Ha?
Huh?
Ah, may sipit. Visit yan. Wala. Tres pa.
Quintana?
May boss DJs? Ah, tagal niya na, budang sa.
Ah, sige, lima, lima, lima.
Dos.
Talo kayo lahat, ah. 50. Sa'yo, 50, 60.
Isip?
30 na lang.
60 pa. Ah.
Tapos kay Boss D, 30, 50, 55.
O ngayon,
Hits mo?
Yes.
mata ko.
Quintana.
Mata ko.
Ba't siningit mo na, boss? Di para di niya nakuha.
Wala, six na tayo para magpalaro na tayo.
Quintana? Anana, Quintana.
Kaya nga eh, Sir Louie.
Tigisandaan na, tigisandaan na.
That's it ka na?
Mag-last six na tayo para ma may palaro tayo.
Mm-hmm, two hours na rin.
O bakit?
Okay na po, Miss Janet.
Sige.
Nagbayad na si boss. Ibinigay ko kay Budang.
Bukas ka na lang magpalaro, Pandoy. Last hits na kami para makapag, ano, makapagpalaro tayo ng lima.
Oo, talo.
Yes.
Ayan. Magto two hours na rin po yung live. Medyo
Oo ah.
Mm-mm.
inaantok na rin ako. Ano oras na?
Antok na ako eh.
Alas 10.
Kaya kumakanta ko ng Quintana eh.
Mm-hmm. Ayun. Bayad na po, Sir Alex. And, uh, si Budang bayad.
Hulaan lang po ng card sa gitna. Mamaya. Four. Five.
Mm-hmm.
Hulaan nyo ang cards ko kung anong lalabas.
Yan. Good evening po sa lahat ng nanonood. Sana nag-dinner na kayo.
Ano yung dalawang joker?
At nagpapahinga na. Bukas may pasok ulit.
Ano yun, Pandoy?
Good night, Sir Joey Turingan.
Oh, Quadro King, 1K daw, sabi ni Pandoy.
Quadro King.
Yeah.
Yeah, boy! Quintana? Nako na, Quintana.
Kasi isa lang Pandoy, pwede ba?
Pwede isa lang.
Nakikiusap.
O, ano yun unang buklat?
Nakikiusap.
Oo. Oh, ewan ko, kahit ipunin mo.
O iip, i- iipunin?
Kung gusto mo, Boss D, walang problema.
Huh? Hmm, ipunin ko na ito hanggang bukas.
Oo, oh, bigay ko na.
Oh, shit.
Para kompleto mo sa ano mo.
Quintana?
O, dalawang joker na lang daw. May 1K.
O, pa, paano ito? Dalawa ng joker ko.
Eh di may, di may 1K ka na, Boss D.
Oh, sana all.
Ala pa.
Yes. Good night din, Sir Meng Velasco. Oo nga eh, Sir Alex, di ko napansin.
Tatlong alas na lang, panto eh.
Hi, ay Ate Chica.
hmm?
Oh, kahit daw hindi manalo, basta may ano, dalawang joker.
Sagasa. Sagasa. Mm, Boss D.
Ano yan?
Boss D, bayaran mo yung sagasa ko. Ay, Ate Chica, hello.
Hmm?
Hindi nakikita yung
Sagasa ka? O, sagasa.
Wow!
sagasa.
Naiinip si Papa P.
Check ko.
Eh, shit. Kinuha pa na yung aswang. Hey, hindi mo ko...
Hello, Sir Andres.
Sabi ni ano, Pandoy, ha ha ha.
Yes, bye-bye, Sir Alberto.
Tatlo alas, basta kiss mo ako, Boss D.
What time
Mua, mua, chop, chop!
What time work?
o yan, kinis na kita, Pandoy. Mua!
Sexy naman, Sir Alex.
Uy, kinuha mo pa. Sobra ka na, ha?
Bigay ko na.
Ba yan? Nara niya.
Hmm. Dayo daw siya dito, miss ko na kayo. Kanina ka pa ako namin hinihintay, Pandoy, Kolokoy.
Yes, thank you, Sir Miss Ayaka Chica. Shout out Arnoldo and Sige. Kaya, shout out kay Theo Olguera na busy sa
Oh, Joker, Joker.
Yung Joker, Joker.
panonood.
Joker, Joker, oh la la. <laughs> Bigay mo na.
Sira ako, Velasco.
Kiray. Eh, bastos naman ni Kiray. Hindi nag
Wow. Team budang tayo mga lod. Siyempre, kung hindi ka hindi mo sasabihin niya, masisipa ka sa akin, Pandoy.
Hmm, noted yan, Sir Alex. Sana mapaalala mo ulit next time. <laughs> Makakalimutin pa naman ako.
Yes. Sinabi na ni Pandoy, tatlong alas ko eh.
Kaya nga. O ngayon.
Ano, sige, budang.
Alas.
Ay, mabilis yun. Ayaw ko na.
Yes na lang.
Ay, tatlo na lang alas. <laughs> alas ay, ikaw ka natalo. Ah! Kwatro!
Ano?
Bakit?
Kwatro, kwatro, kwatro!
Na, nabigla siya, Boss D.
Nasa akin tatlong alas.
Sabi niya, tatlo alas. Tignan niyo, alas niya.
Hindi ako maniniwala.
Hindi, oo. Akala ko tatlo alas ko. <laughs> Sabi ko, nagtataka ako ba't tatlo din alas nun?
Oh, yung 30, yung 30, 30.
50.
Hmm, magbayad kayo din sa akin 30.
65. 65.
30, 30.
30. Eh, 30 din sa akin, boss D.
Oh, pakilang ko.
Wait lang kayo.
Hits tayo, hits.
Si ano, mag, yan, eh, si, eh, si Budang.
Pero happy tayo Yan.
Feeling ko last hits ko akin yan.
Ha?
Kanina to?
Kintana, tana.
Kanina to?
Kaya dyan dyan. Huwag mong kukunin. <laughs> Last hits!
Ayun, Sir Arnold. Sige, shout out kay Teo Olguera.
Uy, Quadra King!
ah, ngayon sabi niya, alam niyo na, sabi ni Pandoy, one joker na lang basta mapanalo.
Sir Teo Olguera, shout out sa'yo. Ah.
Nanalo ka na yung one joker, di ba?
Oh, ayan ah!
Kikira yun!
Thank you, Pandoy!
Ay!
Thank you! Maganda 1K.
1K.
Ay!
Pandoy, akin yun ah, mine na.
Scammer to.
Mada...
Pandoy lang yung Gcash ko ah. Send direct.
Ala! Ba't ganun?
Thank you!
Madaya talaga?
o, si Kiray na nanalo.
Kaya kere.
Yes!
Ah, ngayon lang ba?
Ngayon lang pala eh.
Ay, sa scammer si Pandoy eh.
Late, late, oo nga.
Oh, scammer.
Pandoy sa Gcash ko na lang.
Oh.
Para masaya lahat.
Uy!
Oh, ngayon pa lang daw start.
Kukunin ko nga.
Meron palang joker. Eh, nasa bunutan.
Nasa akin na. Ilan jokers ha? Pag napanalo?
Oo.
Yeah, boy.
Ay, nakaka-pandoy, pandoy.
Di ba nagbayad si Boss D? Oh, Boss D, yung 30 mo daw.
Kaya nga, Miss Milky Garces, duda talaga ako dito eh. Alam mo, mahirap. O, di ba? Ang galing, wala.
Matatalo. Matatalo na si Pandoy. Pandoy! Papanalo ko to, Pandoy.
Royal na lang, Pandoy.
Wala. Huwag ka na magmasisingit.
Magkaaway na yung dalawang yan. O, tignan mo ah. Tapos kasalanan ni Pandoy, si Pandoy lilipad na. Oo. Lilipad na si Pandoy niyan.
One draw. One fight. Takbo. <laughs> Kapanguha na naman ito. Ba't ganun?
Nandito lang ako. Sige nga, kanta mo yun.
Sige.
Nandito ako, umiibig sa'yo.
Dito ako umiibig sa'yo.
Pandoy, ah, Gcash ko ah.
Kahit
Thank you.
Ito, kinuha na naman.
na nagdurugo ang puso, kung sakali
Kuha ng kuha ng aswang. Busit na aswang na yan ah.
lasing si Pandoy.
Wala, sige, sapaw mo sapaw.
Jeez.
Ma bumababa ang ano offer, Miss Milky!
Eh, May sama pa yun?
Whoa! Yeah, boy!
Tungit ka na?
Yeah, boy! Nandito ako.
Kunin mo na, Kiray.
Sige, Pandoy.
Pag nanalo pa ito, may 1K ako sa'yo, 1K. Ay, bullshit!
Yeah, boy!
Pandoy! Sa Gcash ko yan, Pandoy ah.
Na, aunahan mo ako. Tungit ako dun, oh. Oh, oh, oh.
Nag-double check pa nga eh.
Oh, hits na ni
Tungit ako, oh.
Hits ko na, hits ko na.
Kiray, no? Hits mo na. O, tanggalin niyo muna yung mga
Bullshit.
Palaro na, palaro.
joker. Palaro na tayo.
Naunahan ako ni Kiray, oh.
Oh, boss, wag ka na mag-ano.
Oh. Hindi na, tungit ako.
Magreklamo pa.
Yes, Sir Idlas. Hello
Bullshit.
Hindi na mga hiwalay natin.
po. Thank you sa lahat ng nanood ngayong gabi.
eh!
Umuulan na ulit ng ano.
Naunahan ako, Pandoy.
Oh, mag-end live na kayo para maanuhan na natin tong ating ano.
Pandoy sa Gcash ko. Thank you.
Pandoy! Naunahan ako, Pandoy.
Ay, send mo na, Pandoy.
Send sa Gcash. Love you, Pandoy. Love you.
Pandoy!
Yes, Sir Alex.
End mo na yung live.
And palipat
End mo na.
Magparamdam ka na, Pandoy.
ko sa'yo, Budang.
Oh, oh.
Hello everyone. Good evening po.
Oh, patay ko na.
Lipat kayo sa live ni Budang.
Salamat po.
Kasi mag
Magpapalo.